Sa buong kasaysayan at iba't ibang kultura, ang konsepto ng impyerno ay bumighani at nagtulak ng takot sa sangkatauhan. Sa loob ng naglalagablab na kalaliman na ito, pinaniniwalang mayroong pitong makapangyarihang demonyo. Bawat isa'y naghahari sa kanilang sariling larangan ng kasalanan at pagdurusa. Samahan niyo kami habang sumisid tayo sa mga pinagmulan, alamat, at madilim na kasaysayan sa likod ng mga prinsipe ng kapahamakan. Mula sa kanilang mga papel sa mga relihiyosong teksto hanggang sa kanilang impluwensya sa modernong kultura. Tuklasin natin ang mga lihim at kwento na nagagawad sa kanila ng kapangyarihan sa impyerno. Kaya kung handa ka nang harapin ang kadiliman, pindutin na ang subscribe button at i-on ang notifications. Maglakbay kasama namin sa impyerno at tuklasin ang mga kasumpa-sumpang lihim ng pitong prinsipe ng impyerno. Si Lucifer ay isang kilalang tauhan sa Christian theology at iba pang relihiyosong tradisyon na sumisimbolo ng kahuli-hulihang kasamaan at paghihimagsik. Sa simula, si Lucifer ay isang mataas na ranggong arkanghel, kilala sa kanyang kagandahan at katalinuhan. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang Lightbringer o Morning Star. Gayunman, ang kanyang mapaminsalang kahinaan ay ang kanyang pagmamataas o pride, ang pinakamakapangyarihang kasalanan sa pitong nakakamatay na kasalanan. Ang labis na pagmamataas nito ay humantong sa kanya na hamunin ang supremasya ng Diyos, asam na umagaw ng banal na luklukan. Bilang tugon sa kanyang paghihimagsik, ipinatapon ng Diyos si Lucifer mula sa langit na humantong sa kanyang pagiging hari ng impyerno. Ang kanyang pagbagsak ay naging simula ng kanyang walang hanggang pagtutol sa kalooban ng Diyos. Bilang ang Diablo, si Lucifer ay naging personifikasyon ng kasalanan at tukso, patuloy na gumagawa upang bulabugin at ilayo ang tao mula sa katwiran. Si Mammon ay tradisyonal na inilarawan bilang isang demonyo na sumisimbolo ng kasakiman at ang hindi magpakasyang pagnanasa para sa kayamanan o greed, isa sa pitong nakamamatay na kasalanan. Nanggaling ang kanyang konsepto mula sa sinaunang mga akda ng Kristyanismo at medieval na panitikan, kung saan ipinapakita si Mammon bilang personifikasyon ng nakalalasong kapangyarihan ng pera at materialismo.
Bilang isang anghel na nahulog o demonyong tauhan, siya ay humihikayat sa mga tao sa pamamagitan ng mga pangako ng yaman at mga bagay mundong pag-aari na nagdadala sa kanila sa landas na layo sa espiritual at moral na mga halaga. Ang impluwensya ni Mammon ay nagiging sanhi upang unahin ng mga individual ang yaman sa ibabaw ng lahat, na kadalasang nagreresulta sa pagkalugmok ng moral at etikal na pagkaunawa. Si Asmodeus ay isang kilalang demonyo na madalas na iniuugnay sa kahalayan o lust, isa sa pitong nakamamatay na kasalanan. Ang kanyang pinagmulan ay maaaring matrace sa sinaunang mitolohiya ng Persia, ngunit naging kilala siya sa Judeo-Christian demonology. Si Asmodeus ay inilalarawan bilang isang makapangyarihan at mautak na demonyo na pumupukaw ng tukso sa mga laman lupaing pagnanasa at nagpapaligaw sa kabutihan ng kalinisan. Sa iba't ibang relihiyosong teksto at mga alamat, ipinakita siya bilang isang mapang-akit at masamang espiritu na may layuning ilihis ang mga tao patungo sa kalaswaan at makasalanan ng mga kasiyahan. Isa sa pinakasikat na kwento ni Asmodeus ay matatagpuan sa aklat ni Tobit, kung saan pinapahirapan niya si Sarah sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang pitong sunod-sunod na asawang lalaki sa kanilang mga gabi ng kasal. Beelzebub, na madalas na tinatawag bilang Panginoon ng mga langaw, ay isang makapangyarihang demonyo na karaniwang iniuugnay sa kasakiman o gluttony, isa sa pitong nakamamatay na kasalanan. Ang kanyang pangalan mula sa sinaunang Diyos ng mga Palestino na si Baal Zebub, na nagpapahiwatig ng kanyang pamamahala sa pagkalanta at pagkasira. Sa Kristiyanong demonolohiya, si Beelzebub ay nilalarawan bilang isang mataas na ranggo na demonyo, pangalawa lamang kay Satan, at madalas na iniuugnay sa kasalanan ng labis na pagpapakabusog at hindi mapagpakasawaang pagkagutom. Ang kanyang impluwensya ay humahantong sa mga individual na magpakabusog ng labis, na nagdudulot ng moral at pisikal na pagkabulok. Si Leviathan ay isang makapangyarihang demonyo na karaniwang iniuugnay sa nakamamatay na kasalanan ng inggit o envy. Nagmula ito mula sa sinaunang mga mitolohiya ng malapit sa Silangang Asya at mamaya'y isinama sa mga tradisyong Hudeo-Kristiyano. Si Leviathan ay inilalarawan bilang isang napakalaking halimaw ng karagatan na sumisimbolo ng kaguluhan at pagkasira.
Sa demonolohiya, itinuturing si Leviathan bilang isa sa mga prinsipe ng impyerno na kumakatawan sa mga nakasisiraang kalikasan ng inggit na nag-aagnas sa kaluluwa. Ang impluwensya ng demonyong ito ay lumilitaw bilang isang malalim na hindi pagkontento sa sariling kalagayan at isang mapangarap na pagnanasa para sa mga yaman ng iba. Sa Biblia, lalo na sa aklat ni Job, si Leviathan ay inilalarawan bilang isang nakatutulig na nilalang ng karagatan na sumasagisag sa mga hindi kontroladong puwersa ng kalikasan. Belphegor, isang demonyo na tradisyonal na iniuugnay sa nakamamatay na kasalanan ng katamaran o sloth. Nagmula ito mula sa sinaunang mitolohiya ng Moabite kung saan una siyang sinasamba bilang Baal Peor, isang diyos ng kalaswaan at katamaran. Sa sumunod na demonolohiyang Hudeo-Kristiyano, siya ay nag-evolve bilang isang masamang tauhan na nagtutukso sa mga tao na sumama sa katamaran at pagpapabaya. Ang impluwensya ni Belphegor ay umaakit sa mga individual na magbaliwala sa kanilang mga tungkulin at responsibilidad na nagdudulot ng espiritual na paghinto at pagkasira. Madalas siyang inilalarawan bilang isang kakaibang anyo na nakahiga sa kalagayan ng inertia, sumisimbolo sa panganib ng pagkakontento. Ang kwento ni Belphegor ay naglilingkod bilang babala laban sa mga panganib ng katamaran, nagpapakita kung paano ang kawalan ng kilos at tamad na pag-uugali ay maaring humantong sa moral at espiritual na pagbagsak. Si Satan, na madalas tinatawag bilang Diablo, ay ang pinakatampok na katawan ng kasamaan at ang pangunahing kontrabida sa maraming relihiyosong tradisyon, lalo na sa Kristyanismo. Ang kanyang pangunahing kasalanan na nakamamatay ay ang galit o wrath, na kinikilala sa kanyang walang tigil na pagkamuhi at pagtutol sa nilikha ng Diyos. Hindi katulad ni Lucifer na nahulog dahil sa pagmamataas, ang ugat ng pagkatao ni Satan ay nakaugat sa kanyang matinding puot at pagnanasa na magdusa ang iba. Ayon sa Kristiyanong teolohiya, si Satan noon ay isang kilalang anghel na pagkatapos ng kanyang paghihimagsik laban sa Diyos, itinapon siya kasama ang kanyang mga tagasunod mula sa langit. Ang pangyayaring ito ay nagbago sa kanya upang maging hari ng impyerno, kung saan pinapanatili niya ang kanyang paghihimagsik sa pamamagitan ng kanyang pagtatangka na ilihis ang tao sa pamamagitan ng tukso at panlilinlang.
Kung inyong nagustuhan ang videong ito, huwag makalimutang mag-subscribe at mag-like para hindi mahuli sa mga mabilis, may matutunan at magandang story ng mitolohiya, history at misteryo. LIX T V, paalam.